Isang mapagpalayang araw po sa atin lahat, mga kaibigan. Ito po ang Kawal ng Demokrasya, Ka Waldy Carbonell. Noong isang araw, meron pong isang namatay na tao. Ngayon, sa kanya pong pagkakamatay, kami nagkakaroon po ng mga katanungan. Siya ba'y kusang namatay, kusang pinatay, o siya ay nagpakamatay? Bakit po sa pagkamatay ng tao na ito ay nagkakaroon po ng mga ganyang klaseng mga haka-haka o mga suspetsya? Sapagkat ang pumatay, ang namatay na tao nito, ang pangalan po ay si Orlando Almanor. Si Orlando Almanor, mga kaibigan, sa ating mga nakikinig ngayon, ay isa lamang pangalan na walang ibig sabihin. Eh bakit po nagtatanong ang Kawal ng Demokrasya hinggil sa kanyang pagkakamatay? Sapagkat siya po ang lumalabas na namagitan mula po sa mga nag-utos na patayin ang isang broadcaster, aking kaibigan na si Percy Lapid. Siya po namagitan sa pagpa, pagpapautos o pagpatay kay Percy Lapid kay Joel Escorial. Yung Joel Escorial, yan po naman yung umamin. Siguro na konsensya at siguro natakot, at sapagkat yun ang sinabi niya, natakot siya na siya ay papatayin. Sumuko na lamang siya at hanggang ngayon siya po ay buhay sapagkat siya ay nasa pangangalaga ng mga may kapangyarihan. Itong nasa at large, ika nga, yung nakakawala, abay, unti-unti po silang namamatay. At akin pong tutunghayan yung pagkamatay pa ng iba maya-maya. Dito muna po tayo kay Orlando Almanor. Ang naging papel ni Orlando Almanor, di umano, ay siyang direktang nag-utos kay Joel Escorial na patayin ang isang broadcaster ng pangalan ay Percy Lapid. Ang uh, taon ay two thousand twenty-three, October three, mga kaibigan. Yan po yung namatay yung si Percy Lapid na isa pong broadcaster sa D W B L.
Ngayon, mga kaibigan, yung di umano ay namagitan kay Orlando Almanor at kay Joel Escorial ay napatay nung isang araw sa di umano'y pagsisilbi ng warrant of arrest sa kanyang kasalanan na kasama siya sa mga nagplano o nagpapatay o pumatay kay Percy Lapid. Lumalabas ang ayon po sa ulat ng pulis na nandoon sa pinangyarihan ng pagkakamatay. Lumalabas na nung siya ay hinuhuli ng mga pulis sa mapayapang pamamaraan. Abay di umano'y nanlaban po siya. Ang ginawa niya, sang-ayon kay General Nartatez ng uh, Philippine National Police. Ang sabi niya, hinostage ni Orlando Almanor ang kanyang anak at uh, asawa at tinutukan ito ng baril at ayaw sumuko. Sinabi ni General Nartatez ng, ng National Capital Region na sumasakop po dyan sa region na yan, dito yata sa Batangas, may magkakaiba po ang kanilang salaysay. Ang sabi ng Nartatez na siyang sumasakop dyan po sa rehiyon na yan, Region four A ng Batangas, na Batangas, di umano, itong si Orlando Almanor ay kanyang tinutukan ang kanyang asawa at anak at sinabing hindi siya susuko na kung siya papasukuin, papatayin niya ang kanyang anak. Nakipagnegosasyon hanggang alas kwatro ng umaga ang mga pulis sa kanya sapagkat hindi ganun dapat ang mangyayari. Ngunit nung siya po'y napakiusapan at sumuko na po siya, ibinagay niya ang kanyang pinakawalan niya sa kwarto ang kanyang anak at asawa, pinalabas. Abay di umano pagpasok ng mga pulis sa kanyang kwarto, siya po'y nagtutok ng baril sa kanyang sarili at nagpakamatay. Yan po ang bersyon ng National Capital Region sa ilalim ni General Nartatez. Yun naman bersyon ng Provincial Director ay iba. Ang sabi, siya ay nanlaban At habang siya ay nakikipaglaban, yung kanyang asawa at anak ay pinalabas sa kwarto. Siya mag-isa nagkulong sa kwarto, nakipagbarilan sa mga pulis at di umano siya ay tinamaan. Bakit po nagkakaiba? Sa pagkakaiba na yan, diyan po nag-iisip ang mga ika nga ni Attorney Fajardo, ni Attorney Francis Yap, ay critical thinker. Ano po ibig sabihin to? Na bago po magsalita o bago maniwala, ay kanya muna masinsin na hinihimay-himay ang lohika o dahilan ng mga pangyayari. Bakit niya biglang babarilin ang kanyang sarili matapos na siya ay makipagnegosasyon at matapos na sabihin niyang siya na ay susuko? Yan naman po ay pagtatanong lamang sapagkat sa kadahilanan na ang nakataya po rito ay ang kalayaan ng pamamahayag na muli nagbuwis ng buhay na alang-alang sa kalayaan sa pamamahayag si Percy Lapid, mga kaibigan. May nagkakaroon po ng iba-ibang bersyon. Bakit? Sapagkat lumalabas na mataas na tao ang nag-utos o nasaktan sa kanya po mga pamamahayag. Bilang isang radio commentator, kapareho ko po siya sa istasyon D W B L. Abay, sanay na po kami sa mga banta. Sanay na kami at handa na kami magbuwis ng aming buhay. Ganun pa man, pag uh, taong gobyerno na ang gumagawa nito, abay lumalabas na taong gobyerno ang lalang naglalapastangan sa ating uh, mga batas, na sa halip na ito'y pagtanggol, sa halip na ito'y dakilain, sa halip na ito ay tangkilikin ang kalayaan sa pamamahayag, lumalabas na mga epektibong killer ay mga pulis pa. At sapagkat sila po ay mga karamihan ay duwag, umuupa pa sila ng mga mas mababa sa kanila na hindi makakahindi, bibigyan ng tatlong daan libong piso, pareho ng ginawa kay Escorial, Escorial para po patayin ang isang tao na nagulantang siya kinabukasan, ito palang kanyang pinatay na inutos na patayin ay isang popular na broadcaster na lumalaban sa katiwalian, lumalaban sa kawalan ng katarungan, lumalaban sa pagnanakaw sa bansa.
Na konsyensya siguro itong si Escorial sapagkat walang kaginsa-ginsa, walang nagkukumbinsi sa kanya. Lumitaw po at sinabi niyang, ako ang naatasan bumaril kay Percy Lapid. Hindi nagulat lahat. Hindi nakahanda, pati nag-utos siguro, sapagkat sumuko agad siya sa pulis. At yung kapatid ni Percy Lapid na si Roy Mabasa, sapagkat ang totoong apelyido ni Percival Lapid ay Percival Mabasa. Siya po'y anak ng aking kaibigan na kapwa manunulat o mamamahayag. Bagamat nung araw, magkaiba po kami ng politika, sila po ay para sa martial law, ako po ay uh, laban sa kawalan ng kalayaan, therefore laban sa martial law. Pagkatapos po ng alas singko ng hapon, tapos ang aming mga trabaho, kami po ay magkasama muli at nag-iinuman sa National Press Club. Kaya ko nakilala itong batang si Percival Mabasa, kapatid ni Roy Mabasa, na sa kadahilanan na siguro, siguro lang po ito, sikat nung araw si Lito Lapid at uh, siya ang napiling pangalan ni Percy Lapid. Ang sabi nila, magandang lalaki si Percy Lapid at magandang lalaki si Lito Lapid. Ganun pa man, bago po tayo lumayo at tayo po ay uh, maengganyo sa iba pang mga kwento diyan. Ito pong pagkakapatay naman kay Orlando Almanor na siyang inutusan naman ni June, ni June Villamor na patayin itong si Joel Escorial ay napatay noong isang araw. Matatandaan po natin na si June Villamor ay pinatay sa loob po ng bilangguan sa Muntinlupa sa pamamagitan po ng, ng paghawak sa kanya, pagpigil sa kanya, at siya po ay sinakluban ng supot sa muka, inipit sa likod yung supot hanggang siya po ay nagpupumiglas, hanggang siya ay mamatay. Ang pangalan po niyan ay si Cristi, Cristituto Villamor. Mga kaibigan, bago mamatay si Villamor, nag-text siya sa kanyang ate, sabi niya, Ate, pag may namatay, pagka may nangyari sa akin, eh, pagbigay alam mo sa mga may kapangyarihan na ko ay pinatay, ang utos ay nanggaling sa opisina. Ang ibig po sabihin ng opisina ay yung pong opisina ng Muntinlupa Bilibid. At ang hepe ng Muntinlupa Bilibid ay si General Bantag at ang kanyang assistant o katiwala ay si Colonel Rick Zulueta, Senior Superintendent Zulueta. Ngayon, bakit po muli natin dapat tunghayan itong mga pangyayari ito? Sapagkat masyado po yata makapangyarihan yung nag-utos na patayin itong mamamahayag na si Percy Lapid. Na balitaan ko sa aking pong pagsasaliksik na si Colonel Ricardo Zulueta ay napatay na rin at siya po ay di umano, di umano ay namatay under serious circumstances, pero may paliwanag agad ang opisina ng Department of Justice sa pamamagitan ng Bureau of Correction na there is no foul play in the death of Rick Zulueta. Siya po'y forty-two anyos, tennis player, maganda pangangatawan, tumatakbo three times a day, ngunit siya ay namatay sa mga komplikasyon, di umano sa kanyang puso, komplikasyon na sa kanyang utak na biglang nagdugo, at siya po'y namatay. So, yung nag-utos di umano kay Orlando Almanor ay patay na. Si Orlando Almanor na nag-utos kay Cristito Villamor ay patay na. Si Cristito Villamor na nag-utos dun sa bumaril na si Joel Escorial ay patay na. Dumarami po yata namamatay sa mga pagkakataong hindi po natin maintindihan. Ganun pa man, nakakawala pa yung amo ni Colonel Rick Zulueta na si General Bantag. Si General Bantag, mga kaibigan, ay napapabalita na nandyan lamang sa may Bataan. Meron po isang beach dyan at meron pong beach house na kung saan siya po'y parang nagbabakasyon na mamahinga at meron po siyang labing siyam na mga kasamahan na nagwagwardiya sa kanya.
So sa aking pong tingin, ang Kawal ng Demokrasya, ang tingin po, ang tingin ko po riyan, ay hindi pa tapos. Ito po mga pahina na ito, mga kasaysayan, mga pitak tungkol po sa pagkakamatay ng isang broadcaster, vlogger na si Percy Lapid, at patuloy na maraming buhay pa ang malalaga sapagkat meron pa po tayong mga siyam na pangalan kinabibilangan nila Edmond Dimaculangan, Israel Dimaculangan, Alvin Galicia, Alvin Labra, na nauugnay sa pagkakamatay ni Percy Lapid. Tulad po na aking sinabi, mukhang ang ating pong batas ay uh, hindi po nakakakilos ng epektibo at mukhang nawawala ng saysay ang ating pong mga batas. Bakit kanyo? Sapagkat yung mga lumalabas na mga tunay na pasimuno o mataas na tao sa pagpatay o pangunguna sa mga krimen, hindi nakakayanan ng ating mga law enforcement o mga tropa ng mga pulis, tropa ng N B I, tropa ng P A O C, Presidential Anti-Organized Crime Task Force, sapagkat hindi po nahuhuli yung mga malalaking pangalan. Halimbawa, itong sila Quiboloy, lumalabas na walang kalaban-laban, walang kakayanan ang ating pambansang puwersa, militar o law enforcement sa pagpapatupad ng ating batas, sapagkat hanggang ngayon tinatawanan lamang sila ni Quiboloy. At kung ganyan po ang nangyayari, abay, nasa Quiboloy pa lamang tayo, wala nang laban ang gobyerno ng Republika ng Pilipinas. Ano pang aasahan natin doon sa mga iba pang mga wanted na pareho ng nila Michael Yang na nagnakaw sa PhilHealth noong panahon ng pandemya, itong incheck sa Pogo business ng pangalan Richard Lim na siyang itinuturong mastermind sa mga pagkikidnap ng mga negosyante, pang-aagaw ng mga gusali at mga real estate dito po sa Pilipinas. Abay, kung ang ating pong batas at ating mga may kapangyarihan ay walang magagawa sa paghuli sa kanila. Kaya halimbawa yung Richard Lim, abay, isang malaking uh, gusali, mga kaibigan, nakuha niya sa bangko, kinuha niya sa bangko, Uh, kumuha siya ng isang uh, titulo sa bangko, binayaran niya ng konti, at napunta po sa kanyang titulo at siya na nagmamay-ari ng isang gusali ng halaga five hundred million pesos. Ang tunay na nagmamay-ari po niyan ay ang Peña family. At itong si Richard Lim ay napaulat, mga kaibigan, napaulat na siya ang hepe ng mga Intsik. Walang nagagawa ang ating mga maka, may kapangyarihan kay Richard Lim. Walang nagawa dyan kay, uh, kay Michael Yang. Walang magawa dito kay Quiboloy. At lalong magagawa, walang magagawa ito sa aking pong tingin upang tuntunin ang tunay na mastermind sa pagpatay kay Percy Lapid. Dumating po ang panahon na nananawagan po ang Kawal ng Demokrasya na magtulong-tulong tayo kung paano natin mabibigyan ng suporta ang ating pambansang puwersa pangkapayapaan upang matuntun ang tunay na nagpapatay kay, kay Percy Lapid at matuntun ang mga iba pang wanted sa ating pong bansa. Sapagkat ayaw po natin na maglaho na lamang sila pareho ng mga paglalaho nila Zulueta, Villamor, Almanor, at ultimo si Alice Guo. Pero si Alice Guo, hindi po pinatay yan. Pinatakas yan papuntang China sapagkat ang may kapangyarihan dito po sa ating departamentong dapat magtanggol sa ating pong bansa at sa katarungan ay walang iba kundi China. We are under the effective control of China because of this uh, development. Yan po ang aking pong panindigan, yan po ang aking paniniwala, at wala na po magliligtas sa atin kundi ang pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Ako po si Ka Waldy Carbonell, nagsasabing iniibig ko ang Pilipinas. Allahu Akbar.